Ah, kumusta kayong lahat? Jeremias Combis po. Yan po, gusto kong ipakita sa inyo ah, kung gaano ka inaalagaan na talaga ang ating ah, Dolomite Beach. Kasi alam niyo, yung mga kalat na yan, di naman yan galing dito sa dito sa ano, galing sa ibang lugar yan. <laughs> Galing pa pong Cavite, kung saan saan probinsya pa po yan eh. Eh dito wala pong nagtatapon dito ng mga kalat na ganyan. Eh, nadadala lang po yan ng ano, ah, pag lalo na kung may mga mga low pressure o bagyo man, ah, sigurado mapapadpad dito ang ah, mga kalat. Ayan po, yan oh. Ah, dahil sa kagustuhan na magiging malinis yan, mayroon tayong sinisilbihan yan, tagalinis.
Mga magulang. Daw
Kasi malaki po ang ginastos dito. Kung paano lalagyan ng ah, mga bato-bato yan.
Hindi daw na
Kasi ito mga burak talaga to dati.
school pa nagawa.
Eh. Yan po, ah, sana ah,
Ano, lahi karon. Hindi nag-aral.
maiwasan na natin yung pagtatapon ng mga basura.
Hirap talaga utusan.
Ay, tingnan mo, oh.
Sunod pa nito ang tagal.
Ano?
Parang naina ka rin, pa nadagukan sa hindi pa nakilos.
Araw-araw laging ginagawa nila yan tuwing umaga. Kaya po makalat yan, uh, mag-umpisa pa lang nila maglinis, maaga pa.
So mag-aaway lang kami kaya kami, hinahayaan na lang namin kasi kami na lang mag-aasap.
Ayan, ikot pa tayo dito banda. Ah, teka, titingnan natin dito sa malinis na. Baka ganda na dito, oh.
Ang hirap utusan, no?
Tingnan natin.
Lalo na inaaway ng mama, inaaway ng papa niya kaya tagal lang namin hindi na kami masaktan, kawawa naman.
Hmm. Tingnan mo, oh.
Kaya dasal lang namin na kami sa sa trabaho para ito, may gulay na to.
Yan pong mga kalat na yan, galing sa iba-ibang probinsya pa yan. Kaya kung uh, wala nang magtatapon ng uh, basura sa mga ilog, sa ilog yan ang gagaling eh, di ba? O, tingnan mo, hirap na hirap sila maglinis, oh.
Hindi naman yun siya, hindi naman siya salbahe. Ano lang talaga, ang ano gusto niya lang, yung yung pagkatamad lang niya.
At tingnan mo, pag nalinis na yan, oh. Ang linaw na ng tubig, oh. Oh.
Ano sabi?
Tingnan mo, oh.
Oh, hindi niya sinabi?
Mayroon nagang isda dyan, eh. Kasi dati, uh, pag inalon-alon yan, nawala pa yung uh, mga bato na dinurog na yan, uh, putik. Kaya po ginawa ang ganitong project. Tingnan mo. Ganda, oh. Kulang na lang dito, uh, may maliligo na dyan. <laughs> Kaya lang hindi yata pa pinapayagan. Kung talagang ingatan natin lahat, uh, lahat ng uh, probinsyang nakapaligid dito sa <laughs> uh, Manila Bay na ito, hindi magtatapon ng basura, di malinis na malinis yan, di ba? Uh-huh.
Ano lang talaga.
Teka, papunta pa tayo sa ibang lugar mga kaibigan.
Niya.
Ayun, oh.
Ano naman po eh. Ano
Pag ang hangin siguro eh, pag ganon, pabaliktad ang hangin. Oo.
Wala rin.
Ayan, narinig nyo guys ang problema dito.
Trabaho bata ng mga kauban.
Hmm.
Kung na kami dito na ko.
Ito po yan, sinasabi nila, galing ibang-ibang lugar yan. Ha? Eh kung wala nang magtatapon ng basura sa ilog, walang ganyan, walang kalat, di ba? Ah. Sana mabago na yung <laughs> ating mga kaugalian, mga kung saan-saan lang tayo nagtatapon ng mga basura.
Hindi na ko ma pagkagan sa akin tayo.
Mas maraming tao dito mga kaibigan kung uh, sunset.
Ah,
Ito kasi umaga, ayan oh, dito, dito ang araw. Ayan. Pero pag uh, hapon, dito natin makikita ang uh, paglubog ng araw dito, napakaganda dito. Ah. Diyan, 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 sa banda riyan. Diyan. Kaya mas maraming tao dito pag hapon. Dinadayo na talaga ito mga kaibigan. Ito mo, puro uh, nagpapapicture, di ba? Ayan ah, yung bato na yan, yan yung pinakasampol. Uh, yun yung uh, dino, dinurog. Uh, ginawang uh, ganito. Uh, giniling na bato na yan. Uh, galing Alcoy, Cebu. Ayan. Kaya sana uh, uh, kung maiwasan lang sana natin na magtapon ng mga basura sa ilog, eh, lalo na sa mga <laughs> karagatan. Kasi kung minsan, uh, tinatapon na rin sa dagat. Iyon po kasing dahilan kung maraming kalat dyan. Hmm? Eh, wala naman nagtatapon ng basura dito. Tignan mo, gwardyado nga dito mga kaibigan eh. <laughs> Ayan, yan. Oh, tingnan mo dyan. Nakabakod na itong uh, Dolomite Beach na ito. Nakabakod. Kaya ibig sabihin, yung mga basura na yan, ay yung mga galing ibang-ibang probinsya ang pinanggalingan yan. Kaya sana, uh, kung wala nang magtapon ng basura sa ilog, di sana. Di ba? <laughs> Ang ganda na dito, pwede na siguro maligo.
So, sige, tapusin natin ating video mga kaibigan. Uh, yun lang, uh, binisita ko uli itong uh, Dolomite Beach. Sana sa susunod kong punta pwede nang maligo. Yan ang gusto talaga dito eh. Gagawin na nga ang beach ito eh. Ah, kung magtulungan lang ang lahat talaga na magiging uh, malinis. Wala nang magtatapon ng basura. Sigurado. Pwede nang maligo. Ayun, may nakita nyo, may isda. Ayan oh. Naglalaro ng mga isda dyan mga kaibigan oh. Kasi dati, eh, di, hirap mabuhay ang isda dyan. Puro burak yan yun. Ngayon, uh, ano na eh, puro buhangin ang ilalim niya. Hmm? Sige, uh, hanggang dito na lang ating video. Sana may nakuha kayong aral. Ingat po tayong lahat.
Gamay siya.